Puli na kami, guys. Darling ko, oh. <laughs> May duwa ka bulig nga saging nga dala, guys. Ako pa dala sa isa pa na. Sus, Ginoo ko. Mamandong anay ko. Una lang pa. Diyos ko. Oh. Oh, nagauribay na ko sa bag ni darling ko. Pagkainit, guys. Wa to pang taraklaron namon, ho. Taklaron pa ni. Ari kami nga duwa sa ubos. Ay, Diyos ko, guys. Papuli na kami, guys. Perte na sa pagkainit, guys. Wala tupong, ah. Ay, Diyos ko. Darling ko, guys, oh. Na, taklad, ah. Taklad. Taklad. Ay, nako. Lay, ayo, lay. <laughs> O, di ba, guys? Di ba? Sa pagkainit. Woo! Woo! Pasilong kami anay, guys. Pungko anay kami diya.
Lobo nga libas, oh.
May libas daw.
Oh.
Diin? Sa uma ni. Nami sa langit pa, oh. May mga algodon.
Diin?
Oh.
Oh.
Hindi ni guro mag-ulan, ayaw ko maulan eh.
Way gid may madulok bakal saging ba?
<laughs> Ibaligya mo na lang na gali ingagaw.
Joke lang.
Baligya na lang kuno ingagaw na, guys.
Oh, saging to.
<laughs> Ano? Baligya eh. <laughs> Parahe.
Ang saging.
<laughs> Nagkadlaw ng tao eh. <laughs> Abi, grabe ba? Bag-o pa lang gani naipo. Lang guro kinawatan. <laughs> Ngaa nga ibaligya dayon? <laughs> Hadlok makita ang gapas-an. Araw, parahe. <laughs> Parahe.
Wala man bugas.
<laughs> Way kami to bugas.
Kami bugas.
Amon to mga bata. <laughs> Puli kami to halin sa uma, way pa to kapamahaw. <laughs> Pero may sud-an lang baya kami dito nga baboy, ah. <laughs> Bugas lang gid ang wala. <laughs> Grabeng tao kung gadala ka motor, ga-cross moron ka, ara mo gid sunga dyo.
Libro gani.
<laughs> Ara bi, oh, parahi bi. Saging. <laughs> Aro. Parahi, tudlo ang saging. <laughs> Libot-libutan niya, eh.
Kamalig gali na daw.
Oo. Ambot kay sin-o na kamalig, ah? Pahuway-huway kami anay di kadali, guys, hala. Ti may mabakal pa sa amon saging, guys, oh. Bakalan namon tani na isa ka sako bugas. Ah, hindi. Bisan isa na lang gantang nga bugas, guys.
Mabakal mo, mabakal. Kulang na eh. Ano na gani, ginlawa.
Saging? <laughs> Kapakitlo, oy, kakitlo. Saging. <laughs> Sabton kaya, kulang kaya kaunon nyo man tsura nyo, mga amo, oh.
Ato damdamo saging dabi, oh.
Din.
Oh, are, kay nagdulog.
<laughs> Kami, guys, kay ngaa man, yawan kami sang bangga sang mga katawhan di nga makabakal sa amon saging, guys. Wala gid tana sang nagbilid. Wala gid sang nagbakal. Di, puli na lang kami, darling ko. Ay, pagkakapoy man tana, pagkainit ba? Wala man tana ko sang ginobra di sa uma. Maayong aga.
Imo, ikaduha na niya.
Wala to ba yung init sa ubos mo?
Ta, una kami.
Una kami, ah. Una kami, guys. Bye-bye na, guys. Uli na kami. Thank you so much for watching, everyone. Bye-bye.